Masarap miski dalawa.
Ayaw ko talaga magbitbit niyan.
Iyon laang.
Pababa.
Ay, oh, ganda. Tusuka.
Dapat pala nagdala ng eco bag.
Sakto man yung bayong mo.
Hindi nga nakaisip magdala ng mga lalagyan. Ay di para sa ano ko anong madaanan ay.
<laughs> Kaya ito may eco bag oh.
Diyan ay marami ako kula dyan sa bakay. Wala dyan ay may ginagawa niya ito.
Wala, buwari ko matigas niya.
Hindi, malambot. Parang ubo din ng nyug ano.
Oo.
Yung itsura. Ay, matigas nga. Biro mo na, ang dami makakain sa kagubatan ano.
At pag masipag laan dito ay ano ay buhay.
<laughs> Sabi nga sana eh, ano ulam tatay? Ay gulay, pampahaba ng buhay. <laughs> Ay kumain ka naman ng karne tatay, baka di na tayo mamatay. <laughs> Puro lang, pampahaba ng gulay, ng buhay yan.
Nag-viral yun.
Oo.
Parang isang parang bugnoy ah.
Pag naalog, hindi. Ay, hindi, hindi bugnoy.
Hindi ito bugnoy, maliit lang.
Hindi.
Kung nabunutan na baga tapos na ano.
Maganda yan.
Ayan ang bubunutan na insan ah.
Sabi ko, Gian, pag mabarto ka, magdadala ka na ng lagayan at kung ano-ano din dala pag nauwi doon sa... Ay, kaya nangyayari yung sako,
Ba't saan nakatira si Gian?
Ha?
Saan nakatira?
Sa Abuyo.
Makakapunta.
Busy.
Yan na, yan ay.
Oo.
Yung isa.
Minsan lang kayo magkita eh.
Ito ang kanya na sa inyo.
Ako pa ikaw dyan pag
Anuhin mo ay.
Paano iabalot dun sa dahon ng kuno?
Dahon ng anahaw.
Tapos may ito itong, ano ba ito ng...
Bakit diyan ka pa makulong ah?
Para kayong walang nyugan ano.
Ang liit ito. Ang liit niyan.
Pwede na yan.
Nag-aabala lang yan. So, dami liit na yun lang.
Ay, tapos kipis pa ang laman nun.
Ang baon niyang, ang baon niyang.
Nakalog lang. Wala ko wala na kitang madadaanan talaga.
Sayang.
Malaka maliit yun nga ni ate.
Eh, pero may gata na yan. Sa Maynila ay malaki na yan.
Ay, ano ito na agay ulit pa ay.
Oo,
Malambot naman, basta yung malambot ano. Pag ito sa buko, ah, paano matigas.
Parang ubo din. Ginhawa na ang pakiramdam. Yun ang maganda yung mga isang dakal pala ang. Layo naman.
Wala. Yan lang. Isang dangkal ang ano.
Hindi na makakagulay din sa bahay at
Naroon doon, oh, naroon doon, oh.
Oh, may signal na. Eh,
Miski kwan ay. Hey.
Tumunog na yung cellphone ko. Diyan, karamihan may signal.
Miski nasa probinsya, pag nasa baba din ay parang
Eh, hindi wala ating, kami hindi mawala ng gulay ay panahon baga ng tagkuhan. Saan si Kuya? Bakit niya nag-igib? Pababa din.
Ay, no, baba. Ang layo.
Bitbit na kayo dyan.
Oo. Ang layo.
Ah, ito.
Nayan nga ni dyan.
Si Marlix daw yan.
Sino Marlix?
Oh.
Ay, nyog, huwala daw.
Yan, malaki na. Paano nagkaniyog doon?
Naman niyo ganyan ah.
Marlix, ikaw ba gayaan? Ikaw yan? Ikaw si Marlix?
Ah, ayun nga.
Ay, di ka mag-anaka namin ay hindi namin Kay Kuya Pilis.
Kaninong anak ni?
Kuya Pilis. Ay, saan na yung nakatira baga?
Ay. Ay, awan, may asawa na yata yan. Lapit, lapit. Ay, di ibig sabihin dito lang. Oo, sila pa ay dito lang ano yan, oh.
Neng.
Ah.